Assalamualaikum everyone! How are you? Ayan pala ang last part ng video namin nung Monday, ah, nung Wednesday. Kaya ayan, tingnan nyo ang aking anak. Tapos pupunta na kami sa da, sa magpipiknik kami sa Dandenong Range National Park. O sige, ang ganda talaga oh, mga puno-puno. Ay talaga nakakaliwala sa mata. Sarap puntahan lagi, alam nyo ba? Tapos nagpiknik pala kami dyan. Ayan, dyan ang pala ang maraming, hindi pala yun parrot, kakatu pala yun. Kasi yung ibang tao, ang tawag din dyan ay kakatu. Yung iba naman, parrot. Oh, hindi ko naman kayo mini-misleading sa pangalan ng animal, ha. Ngayon ko lang nalaman talaga na kakatu yan. Kasi sabi ng asawa ko, parrot daw yan. Kaya ayan, ayan, pansit namin. Tapos manok. Tapos, oh, diba? Tingnan nyo. Oh. Ang ganda talaga. Ay, lumapit na yun sa amin. Alam niyo ba? Sabi ko, shh, shh. Binubugaw ko siya. Ako'y natatakot. Baka ako'y tuklawin. Sabi ko, shh, shh. <laughs> Natatakot talaga ako sa mga animal, sa mga hayop. Ay talaga naman. O, tingnan niyo. Nakakatuwa naman silang pagtingnan. Pero naman ay nalipad sa iyo at nakakatuwa eh. Baka ako'y matuka. O, ayan, kumakain ng aking mga anak. Ayan, may baon kaming pagkain, may baon ka rin kaming plato, kutsara. O, diba? O, tas kumakain na ako, syempre. Malamig pala sa part na yan. O, sobrang lamig kaya naka-jacket pa rin ako. Spring na sa amin, pero parang winter. Hmm, tapos, syempre, ayan. Nag, meron akong ginawa rin dyan na sandwich. Butter at saka jam. Tapos, peanut butter at saka jam. Ayan. O, ang aking mga anak. Yung aking asawa. O, ang sarap talaga nung pansit ko, promise. Lalo na pag yung may ginawa kami na, yung ginawa ko na nadala ko ay talaga naman, swak na swak. Ang sarap. O, tapos sila, kumukuha na na sila ng kanya. Yan, nuggets yan. Binibigay nung asawa ko sa aking anak na si Shaquille. Tapos si Shafin, ewan ko kung ano yung kinakain niyan. O, tapos, ayan. O, tingnan nyo. Ayan ang babae ko, takot na takot. Kasi gawa ng mga ano, mga ibon. Gusto magpakagat sa tatay niya. Hindi na, mag, na makali eh. Tapos, ayan. O, kumakain kami mag-asawa. Siyempre, harot muna. Hindi na, hindi ko nakakalimutan ang humarot sa aking asawa. Sabi ko dyan sa asawa ko, baby, maraming maraming salamat. Kasi sinamahan mo ako dito at napaka-supportive mo. <laughs> Sabi ko sa kanya. Siyempre, love na love ko talaga yung asawa ko na yan. Oh, tapos ang aking bunso naman talaga, napaka-pogi.
Pogi talaga. Nilagay ko sa lamesa ng manahimik. Oh, ang pogi. Sinusubuhan ko rin niya ng pansit. Oh. Tapos, ayan na, yung anak ko naman, nagpapatuka na sa ibon. Oh, tingnan nyo. Ay, sabi ko sa aking anak, ay baka siya matuklaw. Ay, sabi ng tatay, eh, hindi daw, basta bigyan lang daw ng pagkain. Ay, tut- lalapit daw yan sa'yo. Tingnan nyo, ang dami na nalapit kasi itong mga anak ko ay nagpatuka. Oh, ay, ang sasabi ng asawa ko, sa susunod daw na pupunta namin dyan, magluluto daw kami ng bean. At ay, may umakyat na ibon sa, ana, sa asawa ko. Ay, nakakatakot. Ay, sabi ko, ay, maganyan siya. Baka matuklaw siya ng, baka tuklawin siya ng, baka matuklaw yung aking anak na pogi ng ibon. Oh, ayan, minalipad pa. Oh, oh, tingnan nyo. Ay, nakaka, nakakaano talaga, nakakagulat talaga <laughs> dyan, alam nyo ba? Ang dami talagang, uh, ano, ibon or ay yung parrot or kakatu. Tingnan nyo mga nagliliparan sa pwesto namin. At itong mga anak ko kasi ay binigyan ng binigyan ng mga pagkain. Oh, talaga naman. Ay, napunta talaga. Dati bawal magpakain dyan kasi may nasama yata yung ibon. Ayun, ano yan, no? Parrot na kulay pula naman yan. Ang ganda, no? Ang dami mga ibon dyan. Wala nang huhuli nga dyan, eh. Oh, tingnan nyo. Oh, ang ganda, no? Oh, ayun, nasa taas pa. Meron pa. Oh. Oh, ayan ang aking anak. Takot na takot. <laughs> Yung tatay magpapaano pa, magpapatuka pa. Oh, ayan. Yung anak ko, nagpapakarga, nagbo-voice over ako. Ang kulit-kulit talaga naman. Ang buhay ng isang vlogger, ang buhay ng isang nanay. <laughs> Oh, ayan. Oh. Ay, sabi ng asawa ko ay hawa, eh, tutukain sa kamay mo ang pagkain. Oh, tapos, oh. Oh, tingnan mo, oh. Ayan, oh, nakakatuwa naman silang pagmasdan. Kaso nakakatakot din naman ay baka ikaw mat matuklaw. Ano, ahas, tutuklawin. <laughs> Oh, ayan. Ang ganda. Matataba silang lahat, alam mo ba? Parang bibe. May tatlong bibe akong nakita. Ayun, oh, nag-isa. Tinan mo, oh, ang taba, oh. Oh. Ang taba. Oh. Talaga naman. Oh, yung aking poging talaga. Oh, si siya pinakain pa rin ng tinapay. Oh, ayan, tingnan nyo. Oh. Mm, ayun, oh, yung pulang parrot yan, oh. Sabi ko sa mga anak ko, dun sila magpatuka sa kabila para hindi nalapit sa aming lamesa. Ay, siyempre, ako'y takot na takot sa animal, ha. Pasensya na ho. Oh, ayan, aking babae, takot na takot din. Ay, may nalipad kasi na ano, na ibon.
Nakakatakot talaga eh. Oh. Ano siya, as a good experience. Ang ganda niya. Turuan ng bata na magpakain sa mga hayop. O, di ba? Uh, mga po, oh, tingnan niyo ay mga aking mga anak. Ay, si Chamel, ang nagpapatuka sa mga animal. Sabi ko, ay, wag may yung may jelly. Ay, talaga naman. Yung gilid-gilid ng tinapay ang binibigay. Oh, tingnan niyo. Si Abang din, takot na takot din yan. Oh, si Abang takot na takot din sa ay, yung tatay namin. Hindi pa naman magkaigi. Gusto pa rin magpatuka. Oh, inuubos na lahat ang aming tinapay. Hindi sila nakain ng mga pagkain na pansit, spaghetti. Ay, hindi. Kinakain lang nila yung mga popcorn, yung mga seed-seed ba. Tapos yung, ano, yung baked bean, mga seed, dal, mga ganyan, mga seed-seed lang ba. O, tapos nagpunta ako sa C R. Alam mo yung natatakot ako sa C R. Oh. <laughs> Natatakot ako dyan sa C R. Yun, pauwi na kami. Tapos na ang aming A Day in Melbourne. Tapos nagpunta rin kami sa Dandenong. Tapos na, okay naman, sulit naman ang absent ng aking asawa sa trabaho dahil ang dami namin nagawa. Yun lang. Assalamualaikum. Jazakallah khairan. Bye. Follow me. Salamat.